ALALA twenty twenty-five R M N News Special Coverage.
Alak sa loob at labas ng mga sementeryo sa Naga City, mahigpit na tututukan ng pulisya. Kasama mo mula sa R M N Naga, si Radyoman Paulo Papa.
R M N Live Report.
Tututukan ng Naga City Police Office ang alak sa loob at labas ng mga sementeryo sa lungsod ng Naga. Ayon kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, ang deputy spokesman ng nasabing tanggapan, maliban sa pagdadala ng alak sa loob ng sementeryo, pinagbabawal din ang pagpasok sa mga libingan ng nakainom o mga lasing. Sinabi pa nito, noong mga nakaraang taon, may mga individual na ding nagpumilit na pumasok sa sementeryo ng lasing, kaya hinuli ang mga ito at dinala sa barangay. Sa hanay naman ng City Mobile Force Company, pinaalala naman ni Police Captain Manuelito Abalae, ang Assistant Commander ng grupo sa lungsod, mariin din na pinagbabawal ang pag-inom ng alak sa mga pampublikong lugar dito ayon sa mga ordinansa na pinapasunod ng lokal na gobyerno. Sa ngayon, nakahanda ng magpakalat ng police personnel ang tanggapan ng pulisya sa buong lungsod para sa pagpanatili ng kaayusan at kapayapaan sa takbo ng trapiko maliban pa sa mga sementeryo. Para sa Alaala twenty twenty-five sa lungsod ng Naga, Radyoman Paulo Papa, Tatak R M N.